Hi guys! Good morning, everyone! So today is Tuesday. I-flex ko lang itong aking kapitbahay at saka ang aking inay. Inay! Inay! At saka kapitbahay. Magtitinda po sila ng merienda, guys, para may pagkakakitaan everyday. Yan si Madam, nagtitinda ng bulanghoy. Yan si Ivy, nagtitinda ng poto. Kami ni Pam Pam, taga-video. Bitaw, guys. Ihatod siya ni Mama sa crossing. Kay moadto man mig Orqueta, sakto pod, iyang gitabangan. Ayan, chika-chika pa more. Nang laktod mi ari sa likod sa eskwelahan. Pam. Pam Pam. Ayan. Buti na lang mahangin. Ayan. Yan ang mga kugihan. Kahit konti lang ang ginansya, importante, nagkayod. Ayan. Ayan si Mother at saka si Ivy. Agoy, agoy. Hadlok ba ani? Madigas ko. Wait lang, Jesus name. Uy, Jesus name. Hadlok ka ba? Jesus name. Oh, play, oh, play. <laughs> Aray, yan. Mato na mig crossing, guys. While waiting, mi sa among lolo. Gibaktas mi. Ay, maka-exercise po. Ayan.